Kaya nga yung mga nagtatrash talk sa akin, <laughs> di ko na pinapansin eh. Sabi ko na lang, balikan ako pag di na sila palamunin.
Ganda ng ano. Ganda ng jackal, oh.
Patutok lang, boss.
Ganda ng ano, meron naka-mythic skin.
We can land here.
Bahay tayo, bahay. Papa Echo Lab.
We can land here. We can land here.
Nahulog ako, nahulog ako.
Naku, may bundok pala. Parang negative ah.
Kaya yun, kaya yun.
Parang negative to, guys.
Ba na, Paps, kaya mo yan.
Here we go.
Ano, Paps?
Parang magmi-military lang tayo.
Kaya, Paps. Echo Love.
Kaya ba? Sure kayo?
Kaya.
Ah, palaro lang. Pwede naman, Papi.
First blood.
Kaya lang, kukunti pa lang kasi tayo, Papi.
Pabot.
Biruin mo, ilan pa lang nanonood sa atin. Ilan lang tayo maglalaro? 8? 10? Kakantok yun. Kung marami nang nanonood sa live, walang problema, Papi.
Thanks for following Laraj Hasan.
Beep, beep. Beep, beep. <laughs> Eh, nagpunta sila lahat doon para sa Kinetic. Andito pala lahat. Oy, salamat sa pag-follow sa mga bago nating followers dyan. Kamusta kayo? Kamusta ang buhay-buhay nyo?
Ano ito, bot?
Save that for me.
Chip terminal is almost ready.
Awit naman kasing wildcard yan. Napakalalayo ng bato. Uy, legendary to. Prosthetic <laughs> eyes. Kahapon nakapulot din tayo nito. Kaya lang namatay din tayo. Sino hindi nakakaalam kung para saan itong prosthetic eyes? Ito, itong wildcard na to.
Kaya ako.
Di, saan pa?
The safe zone is collapsing.
Magmumukha kayong cheater dito. Yan, sakto may bot. Tingnan nyo guys. Tingnan nyo mangyayari sa bot.
Nagagawin, Paps.
Kita nyo?
Engaging the enemies.
Nakikita yung buhay niya. Yan o.
Oh,
Kita nyo sa live guys. Ayan o. Kita yung buhay niya.
Enemy down.
Pati ba kakampi?
Paps, ito, Paps.
Nakikita buhay? Pati kakampi? Nakikita.
hindi, hindi, hindi.
Ay, yung may gamit lang.
Paps. So, ito, Paps. So, magandang ano to, Paps.
Ayan.
Ano? Mods. Magandang mods. To. Oh.
Hindi mo gagamitin?
Maganda ito, Penic yan.
Hindi mo gagamitin? Hindi kayo nagamit ng legendary? Chopper tayo, chopper, chopper. <clears throat>
The airdrop is coming.
Pinapakita po kung saan yung kalaban. Hindi! Hindi pinapakita ko saan yung kalaban. Nakikita mo yung buhay ng kalaban. Tapos nagre-red siya. Para siyang pinagsamang prosthetic eyes. Ah, yung ano, yung Hawkeye.
Skill chip ready for upgrade.
Yung Hawkeye tapos makikita mo yung buhay. Mas advanced to sa Hawkeye. Ay, may tao na ah.
Saan mo?
Squad.
Oh, yan lang. Na ako, Paps.
Talagang binuhay mo pa sa harap ko. Ang galing mo naman kakampi. Grabing kakampi yun. Life saving. Tara na, let's go. Napaka-committed nung Kakampink niyang yun.
Kaya na ako sa mod.
The airdrop is coming.
Airdrop has been delivered.
Ano tayo? Load out. Ay, hindi pa ba kayo sapat sa ano? Load out tayo guys. Load out, load out. Second na tayo, second. Gitna, gitna, gitna tayo. Gitna, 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 gitna. Minaw na, minaw na. Ay, kakabutas lang, kakabutas lang.
Enemy. Reloading. Cover me.
Taas, taas tayo. Taas, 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 taas.
Bumaba, bumaba.
Hindi nyo na mahabol yan guys. Taas, taas, taas.
Ubos yung bala.
Pag ganung una na, huwag nyo nang sayangin bala nyo. May papunta, chopper. Pero parang nalihis. Ang pangit ng fast ads ko, asul.
Airdrop incoming.
The airdrop is coming.
Akin, gray.
Thanks for following Chandler Venus.
Naglulot pa rin kayo, 2 at 4.
Airdrop has been delivered.
Di pa sapat ang loot nyo?
Wala akong ano, Paps. Wala akong mod.
Gunshot oh, gunshot sa taas. Gunshot dito sa taas oh. Bot ata.
Half of the teams are eliminated.
Bot ba tong mga to?
Engaging the enemies. Enemy down.
Enemy down.
Ito mo extended mo.
Kailangan ko ng fast ads. Kulay asul pa rin to.
Tank has been delivered.
The airdrop is coming.
Saan tayo guys? Saan tayo? Uy, Chandler, salamat sa pag-follow.
Lunch base. Lunch base.
Lunch base, copy that.
Chip terminal is almost ready. Airdrop has been delivered.
Thanks for following Kai.
Naka-medic ako, naka-medic.
<clears throat> Double loadout na ba lahat?
Oh.
Oo.
The safe zone is collapsing.
Wala akong naririnig na gunshot pero may bumutas nito.
Ano?
Ay, tayo pala bumutas nun, no?
Pap.
<laughs> Tayo nga pala bumutas nun. <laughs>
Pap, drop mo nga. Drop mo yung ano mo, pass ads.
Alin?
Drop mo yung pass ads mo.
Oh. Tapos,
Oh, ano tayo? Palit, palit. Oh, ito.
napakabait mo naman puti. Baka naman, <laughs> baka naman may kapalit yan, ha?
The airdrop is coming.
Wala.
Guys, si Puti, 11 years old siya. 11 years old. Solid to si Puti. Matagal na natin tong ano, follower.
Airdrop has been delivered.
Thanks for following Rance.
Saan ba tayo, Phantom? <laughs> Parang kukonti ata tao. Min, 29 na lang.
Yung ano.
Isa pa, sa apat, ang dami.
Tara, tara dito kay Phantom guys, kay Phantom.
On the way, on the way. Punta na.
<laughs> Walang hawak na baril.
Your teammate has been killed. Get the dog tags and help them return to the battle.
Engaging the enemy. Enemy down. Enemy eliminated.
Sayang ang shockwave mo, wala kang hawak na baril, my bro. Napatay mo na sana ako dun, brother. Bomba. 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 Bomba.
Enemy eliminated.
Mga basago. Nice one. Baba. Baba lang ng baba.
The airdrop is coming.
Dog tags have been scanned successfully. Your teammate will return to the battle when the next revive flight arrives. Airdrop has been delivered.
Cover me, reloading.
Ito maganda sa low graphics. Kita nyo guys. Kita yung kalaban. Ayun o, nakadapa. Grabe naman, kiniis mo pa. Kiniis mo pa. <laughs> Yun ang kagandahan pag low graphics guys. Wala makita sa smoke.
Ano meron pa?
Reloading, cover me.
Bago silang sa taas. Dito, dito, bago silang.
Enemy is near.
Pinilit mo ha. Hindi, pilit mo pa. Guys, masyado kayong gitna dyan guys.
Chip terminal is almost ready.
Engaging the enemy. Reloading, cover me.
Sa likod ng zone guys ha. Sa likod ng zone. 2 seconds. Tara, tara.
The safe zone is collapsing.
The airdrop is coming.
Dito may tao.
Enemy spotted.
Airdrop has been delivered.
Enemy down.
Zone, zone ha. Zone. Huwag kayo magpakain sa zone guys. Makati yan. Ah, healer ka naman 3. Sige, tumira ka na dyan.
Engaging the enemy. Down.
Nice one guys.
Down to the last 5 teams.
Gagaling ng kakampi ko. Sana all. Tara na. Yan nyo na yan. Bigyan nyo ng karapatan mabuhay yung iba dyan.
<laughs>
Revive.
Medic muna, 3.
Pa-revive nyo na. Pa-revive nyo na yung iba dyan guys.
Mamaya na.
Hindi na masaya pag inubos nyo yan.
Mamaya na, mamaya na, 3. 3, 3, 3, bilis, bilis. 3, 3, 3, 3, 3, 3, 3.
May gunshot kanan ah. May gunshot sa kanan ah.
Sama, dikit ka lang sa akin, 3. Wala na akong buhay.
Wala na ako med.
3, 3, 3.
May nagme-medic sa baba ah. May nagme-medic sa baba. Dito.
Enemy spotted.
Bakit na zipline ata?
Way, on the way.
Engaging the enemy.
Nandyan, nandyan. Nasa baba pa.
Grabing kunat naman no.
Knockdown, knockdown.
Grabing kunat nun.
Ano na kayo dito sa akin? 3, 3.
The airdrop is coming.
Ah.
Chip terminal is almost ready. Airdrop has been delivered.
Reloading, cover me. Reloading, cover me.
Kaya na yung top.
Mythic yan, naka-mythic.
The safe zone is collapsing.
Naka-mythic yan, boss.
Ano ako?
Akit, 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 akit. Dali, bumaba siya.
Changing mag, cover me.
Patay.
Naka-legendary.
Reloading, cover me.
Grabing swerte naman nun.
Ito lang mythic yung top ko. AK-117.
Only two teams left, getting close to victory.
Dalawa na lang.
Facing the wall eh.
Kanan, kanan.
Double.
Grabe na namang mapakasuswerte naman.
Basag, basag. Basag, basag.
Ang layo mo, Tos. Ang layo mo, Tos.
Basag, basag.
Masyado kang gumitna kaagad.
Nandito tayo. Hindi.
Changing mag.
Hindi ko alam skills nito.
Chip terminal is almost ready.
Yun. Nice game, Pap.
Oh.